Ito ang bahay nila Chong Ruding noong araw. Yan na ang itsura ngayon, naging paupahan. Ito naman, ang mapag-aari ngayon yan ay si Alas. Pati ang kala Chang Doreng, Chong Kambal, ito na itsura, up and down. Yan si Ate Sonia, ang babaeng bruha.
Sonia, daling kang Japan.
Sa YouTube ka.
Oh, YouTube. Ulam ka ron.
Baka magtingin dyan, nakabold na ako.
Ah!
Talagang ubarang ka rito.
Baka magtingin dyan, nakabold na ako.
Eh, ngayon pala, nakaupo ka na eh.
Kaya nga eh, meron ganun eh. Pag kinaganon, nakabold na eh.
<laughs> Ang isa sa nangungupahan ay nagtitinda. Ito, yan. Dalawa. Dalawang tindera. Ito. At ito, kalamanang Patanaw. Ayun. Yung sumunod na biyahe dito. Ito naman kala Bilin. Ito ngayon, ang bahay nila Bilin. Yan ang itsura. Tapos, ayun naman ang bahay nila Manang Pausta, ano ba ng Yap noong araw. Ito naman ang bahay nyo ngayon na ibinenta kay Lolit. May garahe na at may van, ayun. At ang kabila na yon.